So, after few minutes, ay napagbukod-bukod ko na ang aking mga labahin. So, ayan, yung mga underwear at uh, mga short na pambahay. So, ito naman yung kay Bunso, ito. Mga damit niya. Kasi diba, pag hinihiga kasi, matakaw sa damit yan. Kasi, ano, uh, pawis ng pawis.
So, ito naman yung mga pinutian. So, iba pa rin version niyan.
At meron din tayong ating kulay na damit at yung ating mga short. So, kung ganyan ka maglaba, ay parehas tayo. Alam mo, no? <laughs> So, that kasi,
Ano yun, pinagbubukod-bukod, diba? Hindi yung labo-labo, basta mo na lang isasalpak doon sa washing or sa palanggana na iyong paglalabahan. Kasi, yung mga labahin na yan, iba-iba rin ang dumi niyan, o, diba? So, ang una nating i- winawashing dyan is yung underwear. Kasi hindi naman masyadong madumi yan. Pero yung iba hindi nagwa-washing ng underwear kasi nga nalolost thread. At totoo naman. So, kagaya ko sa akin, tamad ako, eh di iwa-washing ko. Charot! <laughs> Tapos, ang sunod na dyan is yung uh, itong mga pinutian muna. So, lalagyan ko ng Zonrox yan while paikot-paikot. Ay, iba, diba? Tapos, sunod na yung kay Mira na mga damit. Tapos, sunod yung pang itaas na damit, tapos yung short, o, diba? Ganyan naman yan eh. Kasi nga, depende sa dumi ng damit. Alangan. O, diba? Ayan, o. Sige, happy Sunday sa lahat. Laba day muna ni Mama Jen kasi nga, uh, walang tigil ang uh, ating gawain mga nanay. So, umulat bumagyo, uminit man yan, umaraw man yan, uh, may sakit man tayo, hanggat kaya nating kumilos, kikilos tayo. Dahil ganyan tayong mga nanay, o, diba? So, hello sa mga kananay ko na maglalaba rin ngayon, o, diba? Laba day na. So, alam nyo ba yung labahin ko na yan is bawas pa yan, ha? Kasi nga, diba, yung panganay ko is nasa mami niya. So, mami niya yung naglalaba, pero madami pa rin akong labahin. Kasi nga, two weeks bago ako mag, uh, laba. So, ayun. Mas maganda, mas maraming labahin. Kasi nga, mas tipid sa uh, paikot. Ewan ko, pero yun yung sabi sa Pleco nung ako ay nag-seminar. So, sabi nila, mag-appoint uh, ka. Uy, English na naman. Mag-schedule ka ng isang araw mo na maglalaba ka. Pwedeng linggo-linggo, pero isang, isang, sa loob ng isang linggo, isang beses. Eh, akin is, uh, isang beses sa loob ng dalawang linggo, o, diba? At uh, para daw uh, mas makakatipid kapag ka daw hindi araw-araw. Kasi pag daw araw-araw mo gagamitin yung washing at dryer mo is malaki daw sa kuryente. So, ayun ang sabi ng Pleco.